Thank you po. For my second topic po, about kay Pastor Quiboloy po. Senators Robin Padilla and Francis Tolentino have this opinion po na dapat kasuhan na lang po sa korte si Pastor. Kasi according to them, Pastor also has his rights as the accused. Dapat sa korte na lang para daw po maging mas objective po yung talakayan po doon. Anybody can answer po.
Ako po, bilang miyembro ng Committee on Legislative Franchises, it is very important for Pastor Quiboloy to attend the hearings because bulk of the matters, siya lang po bilang dating naging head noong SMNI, ay dapat po siya yung makasagot po sa mga ito dahil meron po tayong mga nililinaw, mga nais malaman mula po sa mga resource persons natin, ngunit kulang yung pagkakaalam o yung mga kaalaman ng mga tinatanong po natin. Sa atin lang naman po, gusto lang naman natin mabigyan ng linaw kung wala naman pong tinatago, wala naman mali sa ginagawa po nila, then there's no reason not to show up here in Congress. You were invited. So para po sa amin, yun po, prerogative din po natin ito, mandato naman din po natin ito, na pwede po tayo mag-imbita ng resource persons para lang po mabigyang linaw yung ating mga legislation.
If I may add, no?
Yes po.
I think we need to respect the legislative processes of both the Senate and the House. It is the prerogative of the committee to determine and to invite resource persons so that proper legislations can be enacted. Tama po yung sinabi ni Congressman Inno Dy. Meron po kasing usapin dun sa ownership at ang lumalabas dun sa Swara Sug, si Pastor Apollo Quiboloy ay tumatayong may-ari nung Swara Sug. But apparently, nagkaroon ng pagbabago sa ownership, kaso lang hindi maayos na maipaliwanag ng mga representatives po ng SMNI kung papaano po nangyari ito. At bilang pinuno ng Kingdom of Jesus Christ, if I'm not mistaken, I think he is the person who is with the right knowledge and information to discuss and to explain the needs and the requirements of the Committee on Franchise. So, pagdating naman po doon sa sinasabi ni Senator Padilla at saka ni Senator Tolentino, Hindi naman po dapat umuwi sa kasuhan kung wala <laughs> naman pong krimen at kasalanan, di ba?
Padilla and Tolentino po.
Ang hinahanap lang po ng Committee ng Franchise, pumunta po siya dito para sagutin po yung mga katanungan ng mga miyembro ng Committee ng Franchise. Wala naman po tayong pinag-uusapan na kaso. So bakit natin kailangan dalhin sa korte? <laughs> Ang issue lang po dito ay pumunta po siya dito dahil inimbitahan po siya, sinubpoena po siya, para maipaliwanag niya po yung problema ng Swara Sug at ng SMNI sa mababang kapulungan.
Thank you very much po.
Thank you. Kat Forbes of Radyo Pilipinas, you're recognized.
Ayan. Good morning po. Kahapon po, February 25, meron pong tatlong pagtitipon. Meron yung EDSA People Power Anniversary Celebration, meron pong prayer rally sa Cebu, at meron din po naganap na ito po yung pinakamalaking Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa may Sultan Kudarat. And alam ko po, nandun din po si DS <clears throat> Suarez. And halos pare-parehas po yung panawagan din po, no, nitong mga tatlong pagtitipon na to na magkaisa. Pero how would you differentiate po yung BPSF na meron pong show of force hindi lang po ng House leadership but 45 or 50 of the Mindanao Solons po yung pumunta doon? Doon po sa panawagan ng ating Pangulo na unity at bagong Pilipinas.
And I was in Sultan Kudarat. Yeah, Sultan Kudarat, sorry. Not in the other two.
Of course, of course.
<laughs> So, nandun po tayo sa Sultan Kudarat kahapon at natuwa po tayo sa init at dami ng tao, especially sa mga serbisyong naibaba ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ang ating House Speaker Martin Romualdez led the ceremony, and we were very pleased to see almost 50 Mindanaoan congressmen traveling to Sultan Kudarat para ipakita po nila yung kanilang pakikiisa sa BPSF and at the same time, yung kanilang solid position when it comes to a unified Philippines. Now, speaking of the Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, doon po almost 1.2 billion pesos worth of programs and services ay ibinaba lalawigan ng Sultan Kudarat. Libo-libong mga mamamayan ang nakinabang sa AICS, libo-libong mamamayan ang nakinabang sa TUPAD. Sobrang daming mga magsasaka at mangingisda ang nakinabang sa mga proyekto at programang ibinaba ng Department of Agriculture. Meron din pong ginawang groundbreaking sa isang napakalaking proyekto ng NIA na magbibigay irigasyon sa maraming palayan doon po sa Sultan Kudarat. Maliban din po doon, ang ating pong House Speaker na kahapon po, nung magkasama po kami, natuwa po kami at ang itinawag sa kanya ni Datu Pax ay Mr. Rice, ay namahagi po at patuloy pong namamahagi ng bigas sa ating pong kababayan. Kung hindi po ako nagkakamali, more than 500,000 kilos of rice were given to residents of Sultan Kudarat along with 1,000 pesos cash. So, a total of 150,000 Mindanaoans ang natulungan po ng pamahalaan natin sa araw pong yun lamang. At ito po ay series ng activities na pinamumunuan ng ating House Speaker. Nung isang linggo, siya po ay nasa lalawigan ng Siquijor. Ganun din po ang nagawa po ng ating pamahalaan. At sa susunod na mga linggo, kung hindi po ako nagkakamali, ay Butuan naman po ang bibisitahin ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. So, Ino and Pami?
Well, for me, it only shows that once the president says something and when the executive and the legislative work together hand in hand, mas maraming Pilipino talaga ang natutulungan. And nakita natin yan kahapon sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Sultan Kudarat. It's really amazing how 150,000 Mindanaoans were catered to yesterday, and mas marami pa po ang matutulungan in the following weeks to come.
Para sa akin po, no, malinaw at klaro kung ano po yung mensahe nitong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Dahil kung makikita niyo po, iikutin ang plano po ng administration na ikutin ang bawat lalawigan, ang bawat probinsya upang dalhin ang tulong ng ating national government. It's a clear message na walang maiiwan sa administration ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. And sa amin po, sa noong December, sa Isabela kami po mga unang probinsya na nag-host itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Napakataas po ng moral ng ating mga kababayan. Dahil nga po, imagine, lahat ng government agencies na Ang pumupunta sa bawat probinsya, sa iba't ibang syudad para maghatid ng tulong sa ating mga kababayan. And again, the impact of this, the socio-economic impact na maghahatid po, imagine Sultan Kudarat, 1.2 billion in their local economy alone. For that single day, malaking ambag po ito para sa kanilang ekonomiya. So this is the plan of the administration for the next months to visit the different provinces across the country. So napakagandang programa po talaga nito ng ating mahal na Pangulo. Siyempre in partnership po with the House under the leadership of Speaker Martin.
Nandun din ho ako sa Isulan kahapon at natutuwa rin ho ako kasi sa pangunguna ng ating House Speaker, Ferdinand Martin Romualdez, napatunayan ho natin na kaya ho natin mailapit yung mga serbisyo ng ating national government dito ho sa LGU. Kaya hindi lang ho LGU, pati national government, katuwang ho natin sa pagtulong sa ating mga kapuspalad na mga mamamayan. Salamat po.
And a final note doon sa second point, at least we're happy. Everybody's calling for unity. That's what the president has been espousing ever since <clears throat> he won the position. Actually, in his campaign, di ba, pagkakaisa talaga ang gusto natin para sa ating bansa. Madagdagan ko lang po yung binanggit po ni Congressman Ino, no? Alam mo, marami sa mga laylayan ang nagrereklamo kung kailan ba nila mararamdaman yung pamahalaan. Sa pamamagitan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, dito talaga nararamdaman. Kasi kung hindi po ako nagkakamali, ang target yata is at least every family in that province benefit from the Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Can you imagine that? Every family of that province will benefit from the Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. And ito rin po ay pagpapakita na ginagasto sa tama, sa maayos at epektibong pamamaraan ang pondo ng ating pamahalaan at direktang pinakikinabangan po ito ng ating mga kababayan.
Thank you, sir. Vic Somintac of Net25.
Good morning po. Yung first question ko po, address po kay Congressman Nograles being the chairman of House Committee on Labor. Sir, may instruction po yata, direktiba si Speaker Romualdez na doon kasi sa Senado, 100 pesos across the board, parang maliit. So hanapan ng paraan para at least 150 to 350 pesos across the board. But according to the mga group of the employers, inflationary yung epekto ng 100 pesos. How much more kung dadagdagan pa ito? So my question is, ano yung nakikita nyong middle ground para ma-meet natin, nabigyan natin ng aumentong mga manggagawa na hindi magdudulot ng panibagong inflation?
Opo, ang instruction po ni Speaker ay pag-aralan ho natin. So, banggit ko ho kanina, may tatlong panukalang batas po na tatalakayin ho natin. Yung dalawang 150 across the board, tapos yung isang 750. Yung tama ho kayo na magiging inflationary. Bukod pa po doon, may wage distortion po na mangyayari sa loob ng isang organization kung saan maapektuhan yung salary structure ng mga empleyado. Pangalawa, maaari naman ho ipasa sa consumer yung pagtaas ng sahod. Kaya maapektuhan ho dito yung mga MSME. Ayon ho sa ating datos, mahigit 90% po ng mga negosyante, mga negosyo dito sa ating bansa ay MSME. Pangatlo, maaari ho tayo magkaroon ng retrenchment kapag napinsala ho talaga yung mga kumpanya, kapag nasaktan ho talaga sila sa sobrang taas ng mandated wage increase, maaari naman ho magsara yung mga kumpanya at magiging masama naman ho ito sa ating ekonomiya. Yung wage ho kasi, masalimuot ho ito na paksa sapagkat may supply and demand, nandyan ho yung ekonomiya, nandyan ho yung inflation, kaya kailangan ho natin pag-aralan at pakinggan ng maigi yung lahat po ng mga panig na maapektuhan sa wage increase.
Pangalawang question ko po, mamayang hapon po ay magko-convene na ang Kamara as Committee of the Whole. Deputy Speaker Suarez, ano po yung aasahan natin doon sa unang araw ng pag-convene ng Committee of the Whole? At saka, hindi kaya maakusahan na naman kayo ng Senado na masyadong nag-aapura?
Hindi naman <laughs> siguro kami akusahan ng Senado na nag-aapura kasi sila naman ang nauna. Di ba, ang sabi ng Presidente, let the Senate lead. So they've had their deliberations on RBH 6. I think they started on January. It's almost March, and the House will start with our deliberations on RBH 7 today. So, <clears throat> hindi naman dapat mag-apura na. Ang problema lang ho ay kung hindi po natin mamadaliin, mas lalo pong maiiwan ang ating bansa. So, ano po ang maaasahan ng ating mga kababayan dito? I think they can expect a very fruitful, enlightening, exhaustive, and inclusive discussion, deliberation. Kaya po natin ito ginawang committee as a whole para hindi po malilimit yung discussions sa mga miyembro ng isang committee lamang kung ito po ay inilagay sa, let's say, sa Committee on Constitutional Reform. We wanted to have the participation of all 300 plus congressmen in the deliberation because being the voice of their respective sectors and their respective districts, it is important that they also give their opinions and they also give their ideas when it comes to amending the Constitution.
Huwag po natin kakalimutan, mga kasama, napakahalaga po nito dahil ang pinag-uusapan po natin ay saligang batas. Kaya mahalaga na marinig din natin yung opinion ng bawat miyembro ng Kongreso, kaya po ito gagawin sa Committee as a whole. So, a lot of resource persons will be invited and they have confirmed that they will be coming. So you can expect that the discussions will be fruitful, and I hope that our friends in media will cover the committee hearings kasi mahalaga po na marinig, mapanood at maunawaan ng Pilipino, ng mga Pilipino ang usapin ng pag-i-improve ng ating saligang batas.
Para madagdagan lang po, no? Today, yun nga po, napakagandang approach na magko-convene tayo bilang isang committee of the whole. And again, to hear everyone's opinions, to hear every sentiment, to hear all the resource persons. Pero kung sa nag-aapura po, no, ang usapan ng, or usapin ng Chacha, napakatagal na po nitong <laughs> nangyayari, ilang dekada na po siguro, ilang administrasyon na po. Lalong-lalo na po sa economic provisions, I think there are only a few that will disagree that we need to amend the economic provisions of our Constitution. Most, if not most, will agree talaga na kailangan na pong amyendahan ito. And at the end of the day, ang boboto naman po dito, ang huling may say po dito ang taong bayan. So, let us begin the deliberations. I-propose po natin kung anong mga amendments ang dapat nating or ang economic provisions na dapat palitan. And at the end of the day, ang ating pong mga kababayan naman pong boboto para dito.
And asahan ng ating taong bayan na ang mga congressman, hindi naman to basta-basta na lang natin ipapasa. Marami talaga kaming mga tanong and napakaraming resource persons ang inimbita para din masagot ang aming mga katanungan. And vice versa, it's going to be tough, it's not going to be easy, and it's going to take time. But in time, we hope to get something done. And we hope that this will be a fruitful start to our goal to amend the Constitution.